Yo, what's up? It's your boy Jslim ng Repablikan Syndicate. At syempre, isa to sa mga dapat nyong abangan sa E P ko. Ang title ng kantang to ay Kung Kailan Nagmahal. Syempre, Beats by Marcus Prisco. Ayan ha. Itatag ko na lang ang kanyang Facebook page sa mga magpapagawa ng beat dyan. Kaya, i-play na natin yan. Let's go.
Oh, yeah. Oh, ayoko nang umibig pang muli, kundi lang din ikaw ang aking katabi. Sa bawat oras ay hindi mapakali, naaalala ating mga sandali. Dahil nung ikaw ay nakilala na, ang lahat sa akin ay nagbago na. Bawat oras at minuto'y naiisip ka, walang ibang alam kundi ang ibigin ka. Ba't ako'y iniwan pa? Puso ko'y nilisan na. Hanggang ngayon ay umaasa na ikaw pa ay makakasama. Lahat naman ay aking ginawa,
Smooth!
ngunit bakit ako ngayon ay nagdurusa? Bakit kung kailan pa nagmahal, tsaka ka pa iiwan, nililisan, susugatan na hayaan ang puso'y masaktan? Bakit kung kailan pa natutong magmahal, doon mo pang mararanasan lubusang masaktan? Bakit di ko naisip magbabago pa ang
Mga dapat nyong abangan. <laughs> Jslim ng Repablikan. Peace.